What's up, mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na grabe nag-overheating ang charging. Ito po ay galing sa Batangas. Pinadala po ni Alexis Makatangay at ito po yung nakasulat. Sobra pong nag-iinit, parang plansya kapag naka-charge, nakakatakot po. Parang sasabog. Grabe mga idol, nag-iinit po talaga nito. Ano po ba ang dahilan nito at paano ito maiwasan? Alamin nyo po ang full video repair. At ayun mga idol, nung na-check po natin ang charging, wala naman pong napingas or wala pong nakita na may nasunog. Ang model po nito ay Infinix Note 11. At ayun, i-on po natin ay buhay naman ang kanyang unit at doon lang po nagkakaproblema kapag isalpak. So natakot po ang may-ari nito na kapag isinasaksak talaga niya, nakakatakot, pwede talagang sumabog dahil sobrang lakas po ng init at hindi rin po siya nagcha-charge. Ayan mga idol. So nung hinawakan ko po ang charger na grabe ang init mga idol kapag isaksak mo siya, wala po siyang reaction. So hindi siya nagcha-charge at kapag kinakapa mo yung ilalim mga idol, para talaga siyang plansa na kapag sinalpak mo ay iinit talaga ng malakas. Pati ang charger nito mga idol, kung hindi lang siguro original ang sinalpak ko dito, baka nasunog na ito. Grabe ang init mga idol. Yan, kapag hinawakan ko po ang saksakan, talagang iinit siya parang sasabog na. Kaya wag na po natin patagalin at umpisa na po natin paano ito ginagawa at paano ka rin makaiwas nito. At ano ba ang dahilan kung bakit ito nag-iinit? Ayan, buksan na po natin mga idol at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, iangat po natin yung takip. So buti na lang hindi pa ito na-repair mga idol. So first time po ito mabuksan. At kapag sinilip mo naman ang charging, buo pa naman siya. Wala kang makita na may pingas or nasunog talaga siya. So ayan, tanggalin muna natin lahat ng screw mga idol. At maraming salamat sa tiwala nito. So nakailang pagawa na po ang may-ari nito mga idol. So maraming salamat sa iyong tiwala. At sa mga na gusto magpaayos mga idol ay mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Feeds. At ayan mga idol, so tanggalin po natin yung back case at makita na po natin kung ano ba talaga ang problema. At dito mga idol, kapag hindi nyo matanggal, mayroon po itong secret screw sa ilalim ng camera. Hindi mo yan maangat-angat kapag hindi mo tanggalin ang camera lens. Kaya ayan mga idol, gamit po tayo ng tastas at initan po natin. At ayan, naangat na po natin. So meron po itong mga screw sa ilalim kaya mahirapan ka magangat kung hindi mo ito matanggal. So ayan, natanggal na natin mga idol at ingatan natin yung fingerprint kasi pwede po yan maputol kapag inangat natin ng diretso. So ayan mga idol, kapag makita na po natin kung ano ba talaga ang nangyari. At kung napapansin nyo mga idol, nangitim na po ang charging pin pala sa ilalim or kinalawang na po siya. So possible nito na nabasa po ito at napasukan ang charging at noong sinaksak mga idol, doon po ito nag-overheating or nag-iinit. At tingnan natin, iangat natin mga idol. At kung napapansin nyo, nasunog.
Po ang charging board. At kung napapansin mga idol, una, angat muna natin yung battery, yung flex, at tanggalin natin yung charging board para makita talaga natin kung ano ba talaga ang problema. At kung napapansin nyo mga idol, nagdilaw-dilaw na ang pinaka-charging board. So ibig sabihin, nabasa po ito ang baba. At kung napapansin nyo mga idol, grabe po ang pagkakasunog ng charging board. So linya yan ng positive mga idol. Kapag yan po ay nabasa at isinaksak ninyo, napasukan ng tubig, mag-spark po yan. Kaya ang mangyayari, para talaga siyang plansa at nag-uusok-usok po ito dahil short na po ang linya ng positive. At kung napapansin nyo mga idol, itim na, kabilaan po siya. So yan po yung dahilan kung bakit na parang plancha siya kanina at talagang nag-iinit at sobrang natakot talaga ang may-ari nito. Kaya po niya ito pinadala. Ayan, kitang-kita po talaga yung nasunog niya. Kaya mga idol, iwasan nyo po mabasa, lalo na ang saksakan, at kapag isinaksak nyo po yan, doon po yan magsimulang mag-overheating. Dahil nag-short na po yan, nag-apoy na po. Kapag isaksak mo siya, lalabas na po yung usok niyan. At di mo makita dahil nasa ilalim po siya. At tingnan natin ang charging pin, tanggalin muna natin. At kung napapansin nyo talaga, nangitim na po ang saksakan, pati po yung mga linya ng paa niya ay nasunog na rin. So ayan, sa pagkakabasa po yan mga idol. Kung kaskasin naman natin, ayan, so sana may linya pa ito para magawaan natin ng paraan na mag-charge ito. Ayan, linisan muna natin at tingnan natin mga idol, yung mga paa talaga niya ay nasunog na rin talaga. Kung napapansin niyo mga idol, sunog na talaga ang pinakasalpakan niya ng mga paa sa charging. So ayan, ang gagawin natin mga idol, linisan muna natin, tingnan natin kung may mga paa pa para mailapat pa natin ang charging pin. At sana magawa natin ang paraan mga idol dahil original charging board pa ito at wala tayong available nito mga idol sa supply ko ay wala ring available, sa online lang po ito mabili at napaka-importante sa may-ari ito na maayos ito dahil nandito po daw lahat ang kanilang picture remembrance. Ayan mga idol, so kung napapansin nyo, meron pang mga paa, so nadala po natin sa mga hinang-hinang. So kapag nasunog yan mga idol at nabasa talaga yan, masunog talaga ang mga linya ng paa. So ayan, buti na lang, ayan, nasa charging pin ay natamaan talaga ng maigi, nasunog po siya. At palitan po natin ng bagong charging pin at tingnan natin na mapa-charge pa ba natin. Una, lagyan natin ng mga paa ang charging pin para mas madali po siyang kumapit. So naglagay po ako ng soldering paste sa mga paa ng charging pin. So type C charging pin po ito mga idol. Subukan po natin palitan at kung napapansin nyo mga idol, meron naman siyang paa at sana mag-charge pa ito. At kapag hindi po ito mag-charge mga idol, talagang buo na po ang papalitan. So sana magawaan pa natin ng paraan dahil original na charging board pa po ito at napakatibay po nito. Ayan, so yung nagdikit naman yan ay positive yan mga idol. So kahit magdikit lang yan, okay lang yan. So linya po yan ng positive, dalawa magkakatabi. So dahil type C ito mga idol, so nasunog po ang kabilang positive niya. So kabilaan naman kasi ang type C mga idol, kahit babaliktarin mo siya ay magcha-charge po talaga siya. So ang kabila niya ay nasunog din talaga. So ayan, tingnan natin, linisan natin at sana kumapit pa. At kung napapansin niyo mga idol, kumapit pa naman ang charging pin at talagang kitang-kita po yung nasunog sa pinaka-charging board, ilalim at baba po ang nasunog. Ayan, itim na po siya. At tingnan natin mga idol, i-tester muna natin kung grounded ba ang board, natamaan ba. At kung napapansin niyo mga idol, Pumapalo yung isa at yung isa naman ay wala pong palo. So hindi ko muna siya sinalpak at tinister ko muna, baka mamaya mag-short bigla kapag salpakan natin at bigla siyang mamatay. So ayan, dahil buhay naman siya kanina mga idol. So ang natamaan talaga dito ang pinaka-charging board. So ang dahilan po ay yung pagkakabasa at nung sinalpak po siya, doon po nagsimulang nag-spark at nasunog ang linya niya. Ayan mga idol, napalitan na po natin. Salpak natin yung battery at testing natin kung magcha-charge na ba ito. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, pagsalpak pa lang natin ng charging, ayan, wala rin pong reaksyon. May tricks pa tayong ibang gagawin para mapa-charge po natin yan. At kung napapansin nyo kanina mga idol, nakalapat na po ang pinaka-charging pin at nung hinawakan ko talaga ay talagang nag-iinit pa siya, nag-overheating pa rin kaya hindi po lumabas ang charging indicator. At ayan, so nung kinapa ko po mga idol, ang lakas po ng init at subukan po natin isalpak ang charger. At kung napapansin nyo mga idol, ito po yung dahilan kaya siya nag-iinit, nag-overheating. Ayan, umuusok pa rin ang pinakalinya ng positive. So paano ba yan diskartian para mag-charge? Ayan mga idol, sa mga ganitong unit kapag nasunog ang linya mga idol, kailangan nyo po yan butasan or tastasin nyo po yung banda kung saan yung umuusok dahil mayroon pong short na linya dyan kaya po siya nag-uusok. Ayan mga idol, so ang ginawa ko, kinaskasan ko po siya, binutas ko po siya para mawala yung short na linya niya. So positive, so kabilaan naman po ito mga idol. So kahit isa lang po ang mahinang dyan. So ayan, kung napapansin nyo, yung positive niya ay wala na po siya, sa kabilang linya po yan. So nabutas na po ng konti yan mga idol. Ginawa ko na ng paraan dahil wala po itong stock sa supplier ko. At ayan, sa kabutihang palad mga idol, ito po yung nangyari. Napagana pa rin natin kahit nasunog na siya. So although safe pa rin naman yan mga idol. So iwasan nyo lang po talaga siya na mabasa dahil possible talaga na magkaroon na naman ng init or overheating sa charging dahil doon po yan magsimula kapag meron pong tubig at isinaksak mo pa, mag-short po yan bigla. Ayan mga idol, nagcha-charge po siya kabilaan. Kahit bali-baliktarin mo ang charger ay magcha-charge pa rin. At tingnan natin mga idol kung magdadagdag ba ito. Tutunog pa ba ito? Or meron pa ba itong mouthpiece dahil nasunog ang charging board? So abangan nyo po mamaya mga idol. Una, ikabit muna natin mga idol at tingnan natin kung magkakarga din ba siya. So una po natin gagawin, obserbahan po natin kung magdadagdag ba siya dahil yun po yung problema kanina, nag-overheating. At ayan mga idol, bago ang lahat, obserbahan natin na ikakabit muna natin lahat ng function na tinanggal natin para dire-diretso po ang ating gawa. So ayan mga idol, grabe overheating po ang nangyari. So iwasan nyo talaga mabasa. At tingnan natin kung magdadagdag yan mga idol. So sinara ko muna siya para dire-diretso po ang ating gawa. At maraming salamat mga idol. Sa mga gusto pong magpaayos ng ganito ay mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Page. At pakisupport na lang po ng ating channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video para marami kayong tricks na makukuha sa mga bawat upload natin. At ayun mga idol, kung napapansin nyo, sinara pa lang natin ay nag 54% na siya. So ibig sabihin, Fast charging pa rin ang paggawa natin kahit nasunog na po ang linya niya. So ayan, diskarte lang talaga ang paraan mga idol para magawa mo at huwag kang matakot gumawa ng mga nag-iinit, lalo na kung sa charging lang. So hindi po yan basta-basta mamatay mga idol, basta hindi po magkakabaliktad or hindi magdikit-dikit ang paggawa mo, hindi po yan magsushort. So ayan, ayusin nyo lang po ang paghinang at iwasan nyo mga idol na mabasa din po ang saksakan para makaiwas kayo masira ang inyong cellphone. So ayan mga idol, i-on na po natin at tingnan natin kung tutunog ba siya, gagana ba ang speaker, mouthpiece, at ito po yung pinalitan natin na nasunog na talaga ang pinakalinya ng charging pin. So ayan, meron pong password at matagal po ito binigay mga idol, hinantay ko po siya at ilang minuto mga idol. Ayan, dahil nabigay po sa atin ang password para ma-check natin ang function sa baba. So kailangan ko rin talaga ma-check dahil malayo po ito mga idol, galing po ito ng Batangas. At ayan mga idol, tingnan natin ang speaker kung tutunog. At sa kabutihang palad mga idol, good as usual ang speaker, wala pong problema. At sunod natin i-check mga idol ang pinaka-record dahil nasunog nga ang charging board. So ayan, i-record po natin at kapag ito nagre-record mga idol ay talagang normal na po ito at wala na pong sakit sa ulo. At ayan, i-play natin. At kung napapansin nyo mga idol, normal din po ang pinaka mouthpiece. So wala na pong problema. Ang vibrate po nito mga idol ay normal din ang charging niya. Ayan, so fast charging po ito mga idol kapag meron pong ganyan na paikot-ikot. At ito po yung pinalitan natin. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe.